Sa likod ng ningning ng showbiz, may mga kwentong hindi basta-basta nasusubaybayan ng publiko. Mga kwentong hindi tungkol sa kasikatan o kontrobersya, kundi sa pagiging magulang. Sa kabila ng hiwalayan at personal na sugat, piniling panindigan ng maraming Filipino celebrities ang responsibilidad sa kanilang mga anak sa pamamagitan ng coparenting. Narito ang mas malalim na pagsilip sa kanilang mga kwento, mula sa hiwalayan hanggang sa pagkakaisa alang-alang sa kanilang mga anak. Sunshine Dizon at Timothy Tan. Noong two thousand sixteen, naging laman ng mga balita ang paghihiwalay nina Sunshine Dizon at Timothy Tan matapos umano ang isyu ng pangangaliwa. Ayon kay Sunshine sa isang panayam sa G M A News, pinili niyang magsampa ng kaso, ngunit kalaunay ipinagpasa-Diyos na lamang ang lahat para sa kapakanan ng kanilang dalawang anak. Sa isang episode naman ng Mars Pa More, ibinahagi ni Sunshine na mas pinili nilang ayusin ang relasyon bilang magulang. Saad niya, "We're doing our best to provide stability and emotional wellness sa aming mga anak." Andi Eigenmann at Jake Ejercito. Ang relasyong Andi-Jake ay isa sa mga pinakapinag-usapan noong two thousand eleven hanggang sa mga sumunod na taon. Ayon sa panayam ni Jake sa Tonight with Boy Abunda, kinailangan nilang pagdaanan ang maraming adjustment bago makabuo ng maayos na co-parenting setup. Si Andi, na naninirahan ngayon sa Siargao kasama ng fiancé na si Philmar Alipayo, ay hindi ipinagkait ang anak na si Ellie kay Jake. Sa mga social media post ni Jake, kapansin-pansin ang malapit na ugnayan nila ng kanyang anak na si Ellie. Ang relasyon noon ni na Jennylyn Mercado at Patrick Garcia ay nagbunga ng isang anak na lalaki at ito ay si Alex Jazz. Bagaman nagkaroon ng konting tensyon noong una, kalaunan ay naging bukas si Jennylyn sa pagbabahagi ng responsibilidad bilang magulang kay Sa panayam ng P E P dot P H, sinabi ni Jennylyn na mahalaga sa kanya na naroon si Patrick para sa anak. Ayon sa kanya, he's a good father to Jazz. Kylie Padilla at Aljur Abrenica. Isa sa mga pinakakontrobersyal na hiwalayan ay kina Kylie at Aljur. Sa panayam ni Kylie sa Kapuso Mo Jessica Soho noong twenty twenty-one, inamin niyang mahirap ang kanilang pinagdaraanan, ngunit nananatili silang magulang sa kanilang mga anak. Saad ni Kylie, "I respect him as the father of my children." Sa kabila ng intriga, nagkakaroon ng moments of peace at pakikipag-ugnayan si Aljur sa kanyang mga anak, lalo na sa mga birthdays at school events.
Bianca Lapus at Vhong Navarro. Matagal nang hiwalay sina Bianca at Vhong, ngunit hindi ito naging hadlang upang maging maayos ang pagpapalaki nila sa kanilang dalawang anak na sina Frederick at Isaiah. Sa isang social media uploads, makikita ang bonding moments nina Vhong, Bianca at kanilang dalawang mga anak sa mga okasyon. Ayon kay Bianca sa isang panayam sa A B S C B N News, "Vhong never left my children. He is a good father." Jomari Yllana at Aiko Melendez. Kahit noong dekada nobenta pa naganap ang kanilang relasyon, patuloy pa rin ang magandang co-parenting nina Aiko at Jomari. Ayon kay Aiko sa Magandang Buhay, ang kanilang anak na si Andre ay may parehong suporta mula sa kanilang dalawa ni Jomari. Saad niya, "We're both present sa mga importanteng event ng anak namin." Ara Mina at Patrick Meneses. Sa kabila ng masalimuot na nakaraan, sinikap nina Ara at Patrick na magkaayos para kay Mandy. Ipinapakita sa mga social media ni Ara na may aktibong papel si Patrick sa buhay ng anak. Ayon sa isang Philstar article, pareho silang nagpapakita ng suporta sa milestone ni Mandy, mula sa school achievements hanggang sa simpleng family gatherings. Donita Rose at Eric Villarama. Sa kabila ng matagal ng hiwalayan, nananatiling bukas ang komunikasyon nina Donita Rose at Eric para sa kanilang anak na si J P. Sa isang P E P interview, sinabi ni Donita ang mga katagang, "We may not husband and wife anymore but we're still parents." Hindi nawala ang presensya ni Eric sa mga formative years ng bata. Katrina Halili at Kris Lawrence. Sa panayam ng Magpakailanman, ikinuwento ni Katrina kung paano nila pinili ni Kris ang kapakanan ng anak na si Katie. Pareho nilang sinisigurong maging hands-on sa pagpapalaki kay Katie. Nakikitang magkasama pa rin silang tatlo sa mga events, patunay ng aktibong co-parenting. Janice de Belen at Aga Muhlach. Ang kanilang anak na si Luigi E G Boy Muhlach ay lumaki ng may respeto at koneksyon sa parehong magulang. Sa Rated K, ibinahagi ni Janice na hindi nila ipinagkait ang pagiging ama ni Aga kay E G Boy. Si Aga naman ay naging bukas sa pagkakaroon ng family events kasama si Janice at ang kanyang bagong pamilya. Karla Estrada at Rommel Padilla. Kahit lumaki si Daniel Padilla na kasama si Karla, hindi kailanman nawala si Rommel bilang ama. Sa Tonight with Boy Abunda, sinabi ni Daniel ang mga katagang, "I love my dad and I'm thankful he's part of my life." Regular ang pagbisita ni Rommel at ang relasyon nila ay nananatiling bukas.
Janella Salvador at Marcus Patterson. Matapos ang breakup nina Janella at Marcus noong twenty twenty-two, ipinakita nina Janella at Marcus na posible pa rin ang harmonious co-parenting. Sa Cosmopolitan Philippines, sinabi ni Janella ang mga katagang, "We're doing our best for Jude." Sa social media naman, nakitang magkasama silang nagdiwang ng birthday ni June, isang patunay ng pagkakaisa nila bilang magulang. Max Collins at Pancho Magno. Sa panayam ng G M A Network, inamin ni Max na sila ni Pancho ay hiwalay na. Ngunit nananatiling magkaibigan para sa kanilang anak na si Sky. Pareho silang present sa school activities at birthdays ng bata. Isa itong magandang halimbawa ng respectful separation. John Lloyd Cruz at Ellen Adarna. Ilang taon na rin simula nang naghiwalay sina John Lloyd at Ellen. Pero sa isang panayam, sinabi ni John Lloyd na nagpapasalamat siya na maayos ang setup nila ni Ellen para sa kanilang anak na si Elias. Si Derek Ramsay na asawa ni Ellen, sa kasalukuyan ay tinanggap si Elias na parang anak. Sa mga video makikita ang pagsasama-sama ng pamilya sa mga outing at celebration, isang positibong modelo ng blended family. Sunshine Cruz at Cesar Montano. Bagamat nagkaroon ng mga hindi pagkakaunawaan noong una, mas pinili nina Sunshine at Cesar na maging magulang kaysa magkaalitan. Sa programang Magandang Buhay, nakita silang magkasamang nagdiwang ng bagong taon kasama ang kanilang mga anak, isang patunay ng panibagong yugto ng pagkakaisa. Sa katunayan, sa mga bagong post ng dating mag-asawa, makikita sila na panay pa rin ang pagsasama sa mga special events ng kanilang mga anak. Sharon Cuneta at Gabby Concepcion, isang iconic love team noong dekada otsenta. Nananatiling bukas ang komunikasyon nina Sharon at Gabby para kay K C Concepcion. Bagamat nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ng mga unang taon nang sila ay maghiwalay, kalaunan, natanggap nila na pagkasunduan ang tungkol kay K C. Sa isang panayam sa Tonight with Boy Abunda, sinabi ni Sharon ang mga katagang, "We may not be together anymore, but Gabby is still K C's father." Michelle Van Eimeren at Ogie Alcasid. Matapos ang hiwalayan, nananatiling magkaibigan sina Michelle at Ogie, at ito ay para sa ikabubuti ng kanilang dalawang anak na sina Sarah at Leila. Ayon sa panayam ni Ogie sa Rated K, sila ni Regine ay malapit kay Michelle at sabay pa silang nagbabakasyon. Isang progresibong blended family ang naipakita nila sa publiko. Vic Sotto at Dina Bonnevie. Ang kanilang kasal noong nineteen eighty-two ay isa sa mga pinakaabangan ng dekada. Nagbunga ito ng dalawang anak sina Danica Sotto at Oyo Sotto. Ngunit hindi rin nagtagal ang kanilang pagsasama at nauwi sa annulment noong nineteen ninety-two. Sa kabila ng mga isyong pinagdaanan nila noon, nananatiling magkaibigan sina Vic at Dina at ito ay para sa kanilang dalawang anak. Pinayagan ni Dina si Vic na patuloy na gampanan ang pagiging ama sa kanilang mga anak.
Vic Sotto at Coney Reyes. Nagkaroon ng anak sina Vic at Coney at ito ay walang iba kundi si Vico Sotto, na ngayoy kilala bilang mayor ng Pasig City. Sa isang panayam sa Tunay na Buhay, sinabi ni Coney, "We may have gone separate ways, but we made sure that Vico knew he was loved by both his parents."